Ay, ano, kababa ko lang ng jeep and init, grabe, twenty-two degrees here in Baguio City now. No. Nag-deliver po tayo and uh, kumita naman ng konti. But still, ano, I have to deposit sa bangko kasi nga yung maintenance balance ko is nabawasan to pay yung ating electric bill. Ah, not na, <laughs> yung ating internet bill pala, <laughs> hindi electric. Yeah, so, pakita ko ngayon dito sa uh, shopping center here na nasa ituktok ng bundok. So, paakyat pala. Kakahingal na. Yan. What happened yesterday is nag-deliver ako. Ah, nagbayad muna ako ng, ng internet connection tapos uh, delivery. So pagka tapos ko nun, nag-vlog ako sa Rose Garden. Unfortunately, nung matapos ako doon, I have to go to another place, but meron na namang order. So, <sighs> nagluto ako, then dineliver ko din same same time. Ang ang problema pag dating ko doon sa sa chapel, <laughs> maambo na. Hinihingal ako paakyat kasi paakyat yan. So, siya salita ko pa. So pagka-deliver ko yan, maambo na. Then I receive another text. Ito ngayon, yung dineliver ko ngayon. So, yung dapat na gagawin ko kahapon, hindi natupad. Hoping today, uh, magawa ko yun. Yan. Yun yung nangyari. So ngayon, ang init dito, twenty-two degrees. Mainit na po dito yan. twenty-seven yung max. Normally hanggang twenty-eight. Um, and makita ko sa bundok kaya mahinga. Tapos pauwi, maakyat ulit ako sa bundok mamaya. <laughs> So, ayun. So I'll just deposit the money and then uwi na tayo. Uh, no need to stay here. So doon na rin ako magla-lunch sa bahay para tipid. Ayan. So ito yung uh, super mart or ano tawag dito, department store na walang aircon. Ayan. Although merong meron bang establishment na naglagay sila ng aircon kasi tulad ngayon, ang init. Grabe. Dito ako sa kabilad para sa araw. Ayan.
Ilang muna. Um, tuloy ko mamaya ang kwento. I'll go straight to the bank. Magde-deposit tayo nating uh, pinagbentahan. Kumita ng konti, which is kulang na kulang pa na pambayad sa bahay. So, uh, nine thousand yun eh. So, ay, meron ako na tabing one thousand. So, eight thousand pa. Saan kaya kukunin yun? Hindi ko alam eh. Hindi ko alam kung saan kukunin yung pambayad. But, hoping uh, makabenta pa ulit tayo para meron tayong pandagdag sa pambayad sa bahay. Yan. Stay tuned for more Baguio Life. Oh, Buhay Baguio sa Tagalog. Uh, subscribe lang kayo. Peace out.